Magandang araw mga sabongista, kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit kayong lahat dito sa ating channel na Sabongista T V. Sa video na to ay meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na galing sa katanungan ng isang F B follower natin. Pero bago ang lahat, eh, gusto ko muna kayong pasalamatan sa inyong panonood at patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ganon din sa lahat ng mga bago nating subscribers, uh, maraming salamat at mabuhay kayong lahat. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga usapang manok, ay inaanyayahan kita na isubscribe mo na ang channel na to at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod pa nating mga videos. So ito na nga, sasagutin na natin yung uh, katanungan ng isang F B follower natin. Ang sabi niya sa akin ay, Sir Bob, bakit ba may mga manok na tumatakbo sa gitna ng isang laban? So sasagutin ko yan base lang sa aking sariling opinion, obserbasyon at karanasan. Pero ang una, eh, gusto ko munang ipaintindi sa iyo na hindi lahat ng mga manok na tumatakbo ay duwag na kaagad. Although kadalasan talaga eh, may kinalaman sa kaduwagan ng isang lahi ng manok ang pagtakbo o pagkalas nito sa ibabaw ng ruweda. Ang totoo kasi, no, maliit man na magmamanok o mga big time na mga mananabong at mga big time na breeder, eh pwede talaga, no, may mga pagkakataon na nakakaranas o makakaranas na tumakbo yung kanyang manok sa gitna ng kanilang pakikipagtagisan, no, at ayaw nang magtuloy pa. May mga kaso nga na habang tumatakbo eh kumakakak pa at kapag nahuli ng sentensyador, nangangarayong pampulok. Kaya nga nagiging tampulan tuloy ng kantyaw sa mga tao sa loob ng sabungan. Habang namumula naman sa hiya ang may-ari nito. Mahirap talaga kasi ang tanggapin ng isang mananabong, no? Dahil ang pride ng isang sabongero ay bitbit ng manok niya sa oras na ito ay umakyat ng ruweda. Kapag yan ay nangyari sa isang kilalang magmamanok, ay asahan mo na isang linggo na ang nakalipas, eh pinag-uusapan pa rin yan. So kapag ba nangyari sa iyo yan, eh dapat mo nang dispatchahin ang buong kawan o lahi ng manok na yan. Uh, ang advice ko sa iyo dyan, eh wag muna. Bago mo gawin yan, ay tingnan mo muna ang mga posibleng dahilan kung bakit tumatakbo o kumakalas ang isang manok sa gitna ng kanyang pakikihamok.
Pero bago yan, eh, may maiksing kwento lang ako sa iyo na patunay na kahit kanino ay pwedeng mangyari ang takbuhan ng manok. Isang gabi, no, uh, sa isang big time derby na tatandaan ko pa, lahat ng tao sa sabungan ay excited dahil high caliber ang mga manok na magbabanggaan sa sabungan. Totoo naman dahil yung mga magkakasunod-sunod na mga sultada ay kinakitaan talaga ng matataas na kalidad ng salpukan. So, isa sa mga inaabangan nun ay isang politiko na ay kilala sa pagkakaroon ng pinakamahuhusay at magagaling na mga manok ng panahon na yon. So, dumating na nga yung politiko na yon sa sabungan. Uh, so, lalong na-excite yung mga tao. At ang nangyari, yung mga naunang laban nila, no, talagang kabibiliban mo naman talaga dahil sa lupit ng performance ng kanilang mga manok. Ang nangyayari kasi halos hindi makaporma yung mga katunggali ng kanilang mga manok, kaya talagang yung mga tao talagang namangha. At dahil naman dyan, yung politiko na yan, eh, tuwang-tuwa syempre. Ah, ganun din yung mga kaibigan niya na kasama niya na nakaupo lahat sila dun sa ringside, no? So yung susunod na laban nila uh, dito, yung magiging katunggali nila o yung kalaro ng manok nila ay bagamat hindi nila ka-level, eh kilala din naman na tigase, no, ang kanyang mga manok. So sa madalit sabi, nang dumating na yung mismong uh, sultada nila, uh, yung mismong politiko, siya na yung umakyat sa ruweda para magbitaw, no? At dahil nga may kalakihan yung pusta, uh, medyo bahagyang natagalan bago naikasa. So ano pang aasahan mo, ang nangyari eh lyamadong lyamado yung manok nila. Dahil umugo nga sa sabungan na itong manok na to ay yung pangdiin o yung pangdiinan nila. Isa pa, alam din ng mga tao na itong politiko na to ay may malaking farm uh, na merong mga top quality na mga breeding materials. Ganon din, panigurado mga superior ang kalidad ng mga patuka, vitamina at mga suplemento na binibigay nila sa kanilang mga manok. Bukod pa dyan, uh, sigurado nasa kanila rin yung magagaling na handler conditioner at yung mga taong batikan sa pagpapatuktok ng manok o yung pagpo-pointing. So, ibig sabihin lang halos nasa kanila na lahat. Kaya ang nangyari, umabot na ng doblado yung tawagan sa logro. At nung gabi na yon, eh, nakita pa ang isa sa pinakamahusay na mananari ng Roligon Cockpit na siya ang nagkabit ng bakal sa paa ng kanilang manok. At eto na nga, nang matapos ang tawagan at pagpapainit sa dalawang magkatunggaling manok, e binitawan na at pumorma na parang tinatantya ang bawat isa. At ayon, yung unang salpok ay eh, kitang hindi nagkatamaan. So yung pangalawang salpok, nagkabigayan pero hindi malinaw. At eto na, laking gulat ng lahat dahil yung manok ng politiko eh kumaripas ng takbo at nangangayaw na. At ang masama pa, parang isang mailap na alamid na hindi mahuli-huli ng sentensyador. Hindi na nga inantay ng politiko na masentensyahan yung manok niya dahil pasimple pero mabilis na ito na tubalilis pababa ng ruweda, kasunod ng mga tao niya. At nang mahuli na at kinaryo na ng sentensyador ay kakak ng kakak yung manok ng politiko na parang isang inahin na kapapangitlog pa lang habang pasag ng pasag. So dahil dyan, eh, maingay, nagsigawan yung mga tao. May, may nagtatawa na habang kinakantyawan yung manok na tumakbo. Pagkatapos no, hindi na nakita sa loob at paligid ng sabungan yung politiko. Umiskerda na. So ano man ang dahilan ng pagtakbo ng manok ng politiko, eh wala nang nakaalam sa amin. So itong pangyayari na to, eh nagpapatotoo na kahit sino, maging backyard breeder hanggang sa mga big time, eh pwedeng takbuhan ng manok sa laban. At sa mga ganitong pagkakataon din, eh pwedeng talunin ang isang big time ng kahit na sino pag nangyari to. Pero yun nga, ang tanong ng ating F B follower, eh bakit nga ba uh, umaayaw o tumatakbo ang isang manok sa laban? Dito ibabahagi ko sa inyo ang sa tingin ko ay mga posibleng dahilan. Uulitin ko mga posibleng dahilan. Sa number one, eh may mga manok talaga na lahing duwag, no? Ibig sabihin yung karuwagan o kaduwagan ng isang manok eh nakaukit na sa kanyang dugo. Kaya hindi na yan kayang remedyohan o ayusin pa ng kahit anong suplemento man o training. So kapag yan lahi na yan, pare-parehas magkakapatid, ah, nagpakita ng kaduwagan yan, pinakamaganda, ah, alisin mo na sila sa iyong yarda. Pangalawa, ah, pwedeng wala sa timbang yung manok mo, no, para ilaban siya. No, meron kasing mga manok na kahit matatapang yan, no, ah, nawawala yung tapang o yung gameness kapag wala sila sa tamang timbang sa oras ng kanilang pag-akyat sa ruweda.
Pangatlo, pwedeng sa gitna ng kanilang pakikipagtunggali, eh, tinamaan siya sa kanyang itlog. Ang itlog ng manok ay isa ito sa parte ng manok na kahit mataas ang endurance ng isang manok, eh maaaring di niya kayanin yung sakit niyan. So sa pagkakataon na yan, dahil hindi niya matiis, mapipilitan siyang tumakbo. So pero hindi yan nangangahulugan na duwag siya. Pang-apat, eh, yung mga manok na payat at hindi alaga, no? Maraming ganyan eh. Kadalasan yan yung mga manok na makikita mo na pinamiminto sa mga sabungan, pagkatapos mananalo ng trabesiya yung may-ari, no, mamaya-maya kita mo isinasabak na, inuulot na, no? Kahit walang kahandaan yung manok na to. So dahil uh, wala sa tamang kondisyon yung manok na yan, kahit sabihin mong maganda yung lahi niya, meron talagang posibilidad na kumalas yan o tumakbo. Hindi dahil sa duwag siya. So panlima, may mga kaso na yung nasosobrahan ng ikinakargang gamot sa kanila, no? Uh, parang lango o lutang, lutang sila sa gamot. Ngayon dahil lutang sila, wala sa focus, pagka yan uh, napalo yan, nagugulat yan, kaya kumakaripas ng takbo. Sa pang-anim naman, meron talaga mga manok na kapag masasakit ang katawan nila dahil nasobrahan ng batak, no? Nabatak mo sa masyado sa training, o nasobrahan sa sparring, masakit pa rin yung katawan. May tendency na mangyari yan na tatakbo yan sa kanilang laban. Ang pangpito eh yung wala pa sa tamang edad o masyado pang bata, no? Yung manok, baka minsan seven months lang, uh, dahil magaling sa sparring, uh, masyadong kumpiyansa yung may-ari, nilaban. So may tendency talaga na pag nasaktan yan, eh kakalas yan o tatakbo. Ganon din yung mga late maturing, no? Pwede yan yung mga late maturing na manok, kahit na nine months na yan, ten months na yan. Kung late maturing yan, no? Uh, lalo na hindi yan dumaan ng mental conditioning, pwedeng kumalas yan. Ang pangwalo natin ay eh, yung mga inbred o inbreed na manok na hindi dumaan sa maayos na pagpili o selection. So kapag yan, eh, hindi maayos ang selection yan at hindi yan nakita maigi ng breeder, no, na may problema pala siya, pwedeng magpamalas siya ng karuwagan sa kanyang laban. At dahil inbred siya, hindi siya nakitaan ng panlabas na kapansanan, pero meron pala siyang tinatago na uh, masamang katangian, eh, ito yung kaduwagan.
Kaya nung inilaban siya, doon nagmanifest o nagpamalas yung katangian na yan na uh, tumakbo siya. Ang pangsyam natin, eh, hindi lahat kasi ng manok eh, may sapat na endurance o yung tibay, no, na matiis yung pinsala nila, lalo na pagdating sa bituka. Diyan marami talaga kumakalas, tumatakbo. So pag uh, nangyari yan, huwag ka na magtaka doon sa mga manok na pwede talagang tumakbo o kumalas. Yung pansumpu natin ay eh, yung mga manok na ginamitan ng steroids o yung mga artificial na hormones, no? Ito kasing steroids at artificial na hormones, eh nagiging dahilan nito para lumiit yung itlog ng manok, no? Kapag ang manok o ang tandang lumiit ang itlog niyan, eh apektado yung gameness o yung tapang nila. Ang panglabing isa naman natin, eh maaaring nagkasakit yan ng matagal nung bata pa siya. Lalo na kung tinamaan niya ng chronic respiratory disease o kaya yung mycoplasma. No, pag matagal nagkasakit yan, asahan mo na yan. Pag uh, naging tandang na yan, mahinang manok yan, no? Ganon din, uh, yung pang labindalawa natin, uh, yung mga manok na nasobrahan ng stress, no, kaya nawala na sa focus, no, sa kanyang pakikipagtagisan. Mahirap ang manok na uh, na-stress tapos nawala sa focus, no. Pag yan nabigyan ng isang matindi yan, uh, may tendency talaga yan na kumalas o tumakbo. Ang panglabing tatlo, eh, ito yung sinasabi nilang nagarol ng tare sa ulo. So may mga pagkakataon talaga na nakikita natin yan sa sabungan na uh, yung manok eh nagagarol ng tari sa ulo. So dito pwedeng mangyari, uh, dalawa, pwedeng tumakbo yung nagarol o pwedeng mahimatay, no? Yan yung nangyayari dyan. Ang panglabing apat naman natin ay eh, mga manok na dala. Ibig sabihin nadala, no? Ibig sabihin nung bata pa sila, no? Uh, maaaring sa range o sa kulungan, eh binubuli sila, sinasaktan sila ng mga mas malalaking manok sa kanila o sisiw. Ngayon na trauma na sila. Ngayon, sa actual na pakikipagtagisan nila, naramdaman nila ulit yon yung nangyayari sa kanila nung bata pa sila. Dahil nga may trauma sila, may tendency na uh, kumalas sila dahil nung mga panahon na yun, siguro ang ginagawa niyang depensa eh tumakbo kapag siya'y binubuli. So ngayon, nararamdaman niya na naman yun, kaya yun ang ginawa niya. Yung takasan niya, yung bully, tatakbo rin siya.
Ang panglabing lima naman, eh, may mga pagkakataon na yung manok eh nasobrahan na ng gutom, no? Bago ilaban, no? May mga manok na kapag nasobrahan na ng gutom, nangihina na yan, at kasabay ng panghihina na yan eh yung pagkawala ng gameness o tapang nila. Although hindi lahat, kasi may mga uh, linyada ng manok na mas gusto nila yung gutom sila talaga, no? Yung gutom na gutom sila pagka inakyat sila na ruweda. At ang panglabing anim naman natin ay maaari na yung manok ay kulang sa mental conditioning. May mga manok kasi na pag may mga bagong bagay, no? Uh, bagong bagay na nararanasan, eh nakakaramdam yan ng nervyos. At kasabay na nervyos na yan, eh parang naduduwag na sila. No, so dapat sinasanay mo yung mga manok mo sa iba't ibang ginagawa mo na mararanasan nila pagdating nila ng sabungan. Ipapamiliarize mo sila kagaya nung ilalagay mo sila sa kahon ng isang oras, kung yun ang haba ng biyahe papuntang sabungan. Pagdating sa kulungan, pwedeng tatakpan mo ng tela yung kulungan nila. Dapat na alam na nila yan bag, bago mo dalhin. Kung ano yung gagawin mo sa araw ng ano, sa cockhouse, dapat yan, uh, ginagawa mo na yan sa ginagawa mo na yan doon pa lang sa inyo. So dapat walang bago sa kanya, lahat naranasan niya na. Familiarity, ibig sabihin. Isa pa, may mga manok na territorial daw na pagka hindi mo yan ginagalaw sa isang lugar, let's say kunyari nasa tipi lang yan, sa isang lugar lang, hindi mo nililipat ng ibang tipi, hindi mo nililipat sa fly pen o kung saan man, nagiging territorial yan dahil para sa kanya yung isang lugar na yung kanya yon. Siya yung pinakasiga doon. Ngayon, pag nilipat mo yan, dinala mo ng sabungan yan dahil hindi niya teritoryo yon, ang magiging pakiramdam niya ay hindi siya ang siga ron. May mga ngayon, makakakita na ibang mga manok yan doon, uh, iisipin niya, hindi kanya yung teritoryo na yun, kaya nakakaramdam siya ng pagkaduwag. So isa pang ano dyan sa mental conditioning, uh, dapat sanayin mo sila sa iba't ibang kulay ng mga manok. Do. Dapat nakakita yan ng bulik, puti, malatuba, o yung mga off-color, dapat sanay sila doon. Pati binabae, kasi may mga derbies na pumapayag na may sumasali na binabae. Kaya dapat naka-ready talaga sa mga ganyan. At yung panghuli naman natin, eh, baka may lihim na dinaramdam. Meron kasi mga manok, akala mo okay lang siya, parang wala kang nakikitang problema sa kanya. Pero sa loob pala ng katawan niya, eh may dinaramdam siyang masakit.
So, ang mangyayari, no, kapag kayan uh, nahataw yan, pwedeng yung masakit sa kanyang katawan eh uh, ma-amplify o lumala, no, yung pakiramdam. So, may tendency na hindi niya kayanin yung maramdaman niya, eh tumakbo siya o kumalas. Itong mga binanggit ko ay ilan lang sa mga posibleng kadahilanan at pwedeng mas marami pa yan o marami pang iba. So, mas maganda na tandaan natin yung mga yan, no? Uh, para magamit din natin na gabay sa ating pagmamanok. So, sana nasagot ko ang katanungan mo at makatulong ito sa iyo. Ganon din sa lahat ng mga kamanok natin. At kung nagustuhan nyo ang video na to at tingin nyo ay makakatulong sa inyo, eh huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga future videos natin. Ito po muli si Bobby Nasino ng Sabongista T V.